Marami talaga ang naging masaya nang magpakasal si Derek Ramsay at Ellen Adarna kasi ang akala nila sa kanila ay playgirl at playboy at walang plano magpakasal. Kaya naman marami ang natuwa nang finally ikasal na ang dalawa at dito nila napatunayan na may forever pala kay Ellen Adarna. Ngayon ay binigyan sila ng bundle of joy dahil nanganak nga si Ellen. Ating alamin ang buong detalye. Bago matagpuan ni Ellen at Derek ang isa't isa, ay nagkaroon muna ng iba't ibang relasyon si Ellen Adarna, ganun din si Derek Ramsay. Si Ellen ay naling sa iba't ibang lalaki, pero lately, ang kanyang huling nakarelasyon ay walang iba kundi si John Lloyd Cruz. Kung saan ay nagkaroon ng malaking kontrobersya ang relasyong John Lloyd at Ellen Adarna dahil nga isang malaking artista si John Lloyd. Pero pinagpatuloy nila ang kanilang relasyon at nagbigyan sila ng anak na walang iba kundi si Elias. Samantalang si Derek ay pinagkamalang playboy at naging controversial ang kanilang hiwalayan ni Angelica Panganiban dahil naging 5 years din ang kanilang relasyon na nauwi sa hiwalayan. Until na-meet nga ni Derek si Ellen Adarna at ang kanilang whirlwind romance ay humantong sa kasalan. Si Derek ay may anak sa ibang babae na malaki na ngayon at ganun din si Ellen, may anak siya kay John Lloyd pero hindi ito naging hadlang para ipakita nila ang kanilang pagmamahal sa isa't isa at humantong na nga sa kasalan at pagkakaroon ng forever. Although maraming mga netizens ang humusga sa relasyong Derek at Ellen na kesyo baka maghiwalay din ang dalawa, pero pinatunayan ng dalawa na masaya ang kanilang pamilya at patuloy na nagiging matatag. Si Ellen ay naging full-time mom kay Elias at ganun din si Derek, binigyan niya ng time at importansya ang kanyang pamilya. Matatandaan na kinasal ang dalawa sa intimate wedding noong November 2021 after ng whirlwind romance. Both have children from previous relationships, si Ellen na si Elias with ex-boyfriend John Lloyd Cruz at si Ramsay naman ay father to Austin sa isang former wife Christine Jolie.
Kaya naman, masaya ang mga fans ni Derek at Ellen Adarna dahil pinatunayan nila na kahit ang negatibo ng tingin sa kanila dahil sa kanilang image at sa kanilang past relationship, ay marami naman natuwa dahil nagiging strong ang kanilang relationship. Marami ang nagulat at the same time naging masaya nang mag-post si Derek Ramsay Wednesday ng photo of his wife sitting on a hospital bed with a baby on her arms and her son Elias beside her. At ang caption, the actor used the hashtag House of Dragon. At ang tinutukoy ay Year of the Dragon. At sinabi pa niyang, "My world keeps getting better and better," ayon pa sa aktor. Maraming kaibigan, mapa-showbiz, fans at netizens ang nag-congratulate kay Ellen at Derek. Matatandaan na talagang pinalano ni Ellen at Derek ang pagkakaroon ng baby. Kaya naman nag-quit si Ellen sa pag-smoke para ma-prepare ang kanyang katawan sa pregnancy. At Derek revealed months later na na-miscarriage nga si Ellen. Pero ito, may blessing na that finally ay nanganak na nga si Ellen ng kanilang first child ni Derek. Although wala pang balita kung boy or girl ang anak ni Ellen, pero masaya ang lahat dahil finally ay complete na ang kanilang pamilya. Hanggang sa muli, bye!